Hello A'TIN! Welcome back to my channel. Mayroon tayong nakitang komento sa TikTok. Magbigay lang tayo ng komento, opinion, suggestion tungkol sa komentong ito na bashing na naman mula sa basher ng SB19. Walang tigil talaga. The more blessings, the more bashings. Yan nga ang sinasabi nila. Ito nga, ang nabasa nating komento ay pinahiwatig niya na paano tawaging World Tour ang Simula at Wakas kung walang Europe. Itong komentong ito ay nung time pa na wala pang sama sa Roma event. Ando na ngayon ang SB19 sa Italy, pero before pa to, nakita ko na ilabas na ibandera ang komentong ito na bashing against SB19. Paano daw tawagin na World Tour ang Simula at Wakas pag walang Europe? Ang tawag sa World Tour concert, ibig sabihin nun, halfway around the world na ikot mo para mag-concert. Hindi lang Europe ang ibig sabihin ng World Tour, kundi Asia, US, Canada, Australia, at Southeast Asia. Pero ngayon, nasa Italy na ang SB19, hindi for World Tour concert. Walang kapagod-pagod, official invited sila doon. Mayroon silang official invitation para mag-perform. Nagmistulang World Tour concert nila ang nangyari. Mag-isip-isip din, basher, dahil ang World Tour concert, when you talk about World Tour concert, andyan ang US, Canada, Australia, Japan, Southeast Asia, Asia, New Zealand, at Australia. Hindi lang Europe, Europe. World Tour concert yan kasi halfway around the world na ikot ng SB19 to perform and sold out, okay? Mag-isip-isip ka din, basher. At tinawag pang Thunders ang fan ng SB19. Kung ayaw mo sa SB19, huwag kang magkomento at huwag kang mag-focus sa SB19, huwag kang mag-stalk-stalk. Doon ka sa idol mo. Mag-focus ka sa idol mo at huwag kang makialam sa ibang mga singers. Malay mo, basher, next year, may concert ang SB19. Europe Edition, European Edition. Lahat ng country sa buong Europe ay kukonsertan ng ating SB19 boys. O di ba? Lahat mag-perform sila doon.